Tandaan nyo, pag naglagay kayo ng kawil ng tilapia, siguraduhin ninyo na pagka binitin nyo, nakasubsob siya. Yan. Kasi ang kagat ng igat pag mula sa ulo eh. Hindi pwedeng nakaganon. Ganyan lagi. Ay. Walang di pa. Maiksi yan dito. Tama ba?
Aba.
Itong apat na ito, hindi natin ikakana. Ayan yung spot na yan, yung naputulan tayo. Yan, tapat ng baka na yan. At papainan natin ang jambon-jumbo. So apat. Gawin ko na kaya yan, lima. Pag may huli ito bukas, ang gagawin namin, baka may life vest naman kaming dala. Kompleto yan eh. Pag may huli ito, doon namin hihilahin sa kabila. Kasi ang ano niya, nangyari niyan, pababa, biglang malalaglag, andyan daw sa ilalim yung mga lungga. Ito, napakalalim daw niyan. Kaya ang gagawin natin, ito lampas ito, pag hinagis namin doon, malalaglag doon sa pinakalamesa. Tapat doon sa kanilang lungga. At pag may huli ito, tatawid kami doon at doon namin hihilahin. Pag may huli. <laughs> Sana makahuli ka. Sana makahuli ka.